Hi guys! Marami kasi guys ang nagtatanong, no, sa comment section sa ating Facebook page, no? Ang tanong, bakit daw naka-on hold or naka-process pa rin yung kanilang payment sa Facebook? Kailan daw ba nila makukuha yung kanilang earnings, no? So, sasagutin ko yan guys dito sa video na ito, no? So, makikita natin dito guys sa screen, no, about payouts on Facebook. So, doon sa pinakababa, ang nakalagay, in order to receive payments of your earnings, you must, no, may tatlong criteria or requirements para makuha natin yung earnings natin or yung kita natin sa Facebook, no? So, ang nakalagay dito sa number 1 ay meet our partner monetization policies and content monetization policies, no? At syempre, community standards at lahat ng policies ni Meta. Dapat yan ay fina-follow natin, no? Pangalawa ay set up a payout account, no? So, ang nakalagay dyan, dapat matapos nating ma-set up yung ating payout account, no? Nakalagay within 6 months, no? Kung hindi natin matapos kasi yung ating pag-fill up sa ating payout account, no? Lahat ng mga earnings natin, no, sa loob ng 6 months ay mafo-forfeit, no? So, hindi na natin makukuha. So, kailangan talaga na matapos natin, makumpleto natin ang ating payout account sa loob ng 6 months, no? So, ang nakalagay sa ibaba naman, may note, no? If you earn money with bonuses, you must have a payout account set up before the bonus period ends. So, yung mga monetize naman sa mga bonuses, no, dapat maging aware tayo kung kailan yung cut-off ng ating ng bonus period, no, kung kailan yung cut-off niya para mai-set up natin yung ating payout account bago ba ito matapos. Sa pinakababa naman, yung pangatlong requirement ay meet the minimum earnings threshold for the tool or bonus, no? So, para makuha natin yung kita natin or yung earnings natin kay Facebook, dapat ay, syempre, ay ma-meet muna natin yung minimum earnings threshold, no? So, sinabi ko na rin ito sa mga iba kong Reels videos na kapag ang nilink natin sa ating payout account ay yung ating bangko, no? Ang minimum dyan, ang minimum earnings ay $100, no? Kung meron ka ng $100 na earnings, ipapadala na yan sa'yo ni Meta. Kung PayPal naman ang nilink mo sa iyong payout account, no, mas mababa. So, kung meron ka ng at least $25 na earnings, ipapadala na sa'yo yan, kita mo ni Meta. So, kailangan ma-meet nga muna natin yung minimum earnings threshold, no? Para maipadala sa atin yung ating kita sa Facebook, no? So, yung mga naka-on hold or naka-process ang earnings, ano ba ang dapat gawin, no? So, based nga dito sa criteria, guys, so dapat ay para makuha natin yung ating kita, no, sa Facebook, no, dapat ay nagpa-follow tayo ng mga policies, no, at wala tayong mga existing violations, no, sa Facebook. Dapat malinis ang account natin, no? So, i-check natin mabuti kung tayo ba ay nagpa-follow sa mga policies ni Meta, kung malinis ba ang account natin, wala tayong mga violations, mga copyright issues, ganyan. Tapos, dapat ay makumpleto natin yung pag-set up natin ng payout account, no, within 6 months, guys. Kasi kung hindi, paano ni Meta maibibigay yung ating earnings kung hindi natin yan nakukumpleto, 'di ba? So, dapat mai-link natin yung ating bangko or PayPal kay Facebook or kay Meta, no? Para makuha natin yung ating kita sa Facebook. Okay, guys, makumpleto yan within 6 months, okay? Tapos, yung mga sa bonuses nga, dapat maging aware tayo kung kailan nag-e-end yung ating bonuses, no? Para mai-set up natin yung payout account natin bago pa mag-end yung bonus period, okay? Pangatlo, meet the minimum earnings threshold. So, dapat nga ay ma-meet muna natin yung minimum earnings threshold para makuha natin yung sweldo natin or yung kita natin sa Facebook, 'di ba? Pag bangko, laging tatandaan, minimum $100, PayPal, minimum $25. Okay, guys? So, dapat yung tatlong yan, tatlong criteria na yan ay ma-meet natin or fina-follow natin or matapos natin para yung on hold na kita natin or yung process na kita natin ay mabayaran na tayo, no, ni Facebook or ni Meta. I hope, guys, naintindihan yung paliwanag ko, no? <laughs> So sana naintindihan nyo kung ano ang dapat gawin, guys, no? So basahin na lang ulit itong mga requirements yan, no? At yun lang, guys, and pakishare na lang din ito, no, sa ating sa Facebook, no, and para naman malaman din ng ating mga kapwa content creators. And thank you for watching and follow for more. Bye, guys!